Nigga, I got zero friends.
Okay. Coffee muna tayo, Starbucks. Ah, yan. Nangongkolekta ng points yan para may libre sa susunod. Okay, kape muna tayo. Ngayong araw na po ito ay uh, alis po sila. Yung commander ko, tapos yung amo namin, yung alaga namin. Punta sila sa Wales. Uh, pero pasyal muna tayo bago sila alis bukas. So ayan. Sabado para walang tao. Yan. Konti lang. Kaya tama-tama mamalingki na rin po yung kailangan ko na nag-iisa. So ayan. Enjoy po and God bless you all, and thank you for the new subscribers and the old subscribers and viewers. God bless all. God bless you all and uh, prosperity and uh, healthy in life. Ngayon po, sa araw na po to, pumunta po sila sa Wales. Kaya naiwan ako. Gusto kong magpaiwan. Uh, of course, wala pong caretaker dito sa bahay ng amo. Garden, pusa. Siyempre dito po, yung mga delivery nila. Kaya ako po'y nag-iisa ngayon. Kararating ko lang galing Wood Green. At uh, namili po ng gamit ko. Tapos <clears throat> Uh, kinuha ko yung delivery for Commander. So, yan po. Nagluluto po ako ng mais. Nag-i-steam po ako ng mais. Yan. Uy. Tapos magluluto po ako ng gizzard abo, adobo po. For how many days na ulam ko. <laughs> Kasi gusto kong ano, gusto kong mag part-time saka day off naman po. Parang annual leave. Pero yung annual leave ko po, sayang din yung oras. Gusto kong mag part-time. So, okay. Luto muna ba tayo? Ayan. Yung mais. Nilaga ko for how many? One hour. Ayan. Maganda po. Ayan. Woo, laki oh. Piso po yan. Ay, piso apat. Tapos yung adobo natin. Ayan, yung adobong gizzard. Gusto ko yung matuyo. Malapit na po. Ayan. Ah, nagluto na po ako ng good for three days. Mayroon pa tayong lato. Ayan. Ah, sea grapes. Meron pa tayong itlog. So marami pong ulam. Na po yung gizzard natin. No? Ayan tayo. So pag kumain tayo, ay lagyan pala natin ng ano, para mabango. Yung sesame oil. Ayan. Palagyan pa natin ng ganyan sesame oil. Ayan. Para mabango siya. Mm. Ayos. Pang international. Uh-huh. Alright, isalin muna natin dyan. Magandang araw po. Nakalimutan ko na nag-vlog. Pumunta ako bumili ng bawang, carrots, mga ganon. Tapos nagluto pala ako na ano, papaitan na simple lang. Ulam, saka meron naman yung nabibili sa Filipino store. Papaitan mix yan na. Pero okay ang lasa. Okay. Ah, tapos bumili ako yung paborito namin ni Eugene na habang na, nakaupo ka sa park, ayan, magandang kinakain. Nakakatipid ka sa merienda. Kasi puros ka, hangin yung <laughs> Alright, isalin muna natin dito sa plastic tong papaitan. Alright, kain tayo. Kain po tayo. Dito tayo sa labas at uh, ayan. Masama po ang araw. Masama po ang Masama po ang panahon. Yan, hindi pa ako nakalinis mga kaibigan. Dahil kaalis lang po yung mga amo, galing pupunta sa Wales. Hmm. Lahat na. Soka ng pusa, everything. Kadumi. Kain muna tayo bago ako mag-umpisang maglinis, mag-tidy. Alright. Tararan. Soap. Soap number five. Nilagyan ko ng kanin. Hmm. Yung papaitan mix, masarap po. Mayroon ng ano yun, automatic na may sinigang mix na. Hindi mo na kailangan na maglagay ng lemon. Mm. Mm. Mm, sarap. Kaya bawal na po kasi ang bile dito, yung mapait. Kasi madumi daw. Yan daw maraming bakterya. Kaya ano, pinagbawal na po. So yung mga negosyante na kabalyero, kabalyen na papaitan, wala na pong ano, bihira na po yung may papait siya sa mga tribes. So ang gagawin mo na lang, bili ka yung pinapaitan mix, piso, one pound. Tapos bili ka ng lamb, ang pinakamasarap na papaitan, lamb. Parang kambing din. O kaya baka. Tapos kumpletuhin mo yung rekado, tapos yun na lang pagpait mo. Ang sarap po. Lagyan ko ng kamatis. Sarap. Damihan nyo ng loya. <clears throat> Saka yung bawang niya, manipis na medyo brown-brown na yung medyo sunog para masarap. <clears throat> Ilocano papaitan. Mm.
Saka malambot po ang lamb. Panghiwa mo ng fresh, gisa mo ng konti, lagyan mo na agad ng sabaw niya. Ang lambot oh. Ilang, ilang kwan lang, thirty minutes ko lang yata linuto to. Pero kalahating kilo lang. Alright, kain muna tayo mga kapatid. Okay. Magandang araw po sa inyo lahat. Ngayon, itong araw na to, medyo yan, kumulos ba yan? Cumulus cloud ngayon, oh. Kasi parating na po ang spring. Ay, spring, autumn. Autumn pala. Ayun, kain muna tayo, maaga ako. Pero ang alam ko, late na ako. Dahil nga po, masarap mag-Facebook sa umaga. Yan pala. <laughs> Umabot na ng ano, alas otso. Kaya nagluto agad ako dahil may part-time tayo dun sa kabila, sa garden. Kakating po tayo ng I B. So, kain muna tayo mga kapatid, pang umagahan. Bago, bago tayo pupunta sa part-time natin. Kailangan po ng ano, gasolina. Kasi mahirap na po yung kumukulo-kulo yung tiyan dun sa taas kasi mataas yun. Alright, kain muna tayo. Dito na po tayo sa ano. Sa cutting ko na yan banda ron. Sa sa part time. Okay. Kain tayo.
Kain tayo. Alright. Ito na naman. Alright. Kunin muna natin to. Pero yon, nakantal. May ano yung anak niyang ano, sumisiw. Pero yon, kunin natin. Para tanggalin natin yung mga dumi doon. Alright.
Iipak ng pusa. Aso na rin yan. Wala nang lahat. Nakakamiss na. Salatin. Lahat ito. Bigay. Bye-bye. Diba? Ay, bibilan. I love you, land. Kaya pag nandito ka sa abroad, tiis-tiis lang mga kaibigan. Lahat na ng bagay, matutunan mo. Dahil sa walang yan, pera na yan. <laughs> Kaya ganyan ang buhay. Diba? Ayan.
Ayan. Artificial. Artificial na dahon. Kasi kaya natin mamaya ito. Ulit silang ano, tubig, pero hindi. Wala din. Ayan. Puno ng isa. Alright. Linisan natin mamaya. Yan. Marami pa. So, tulog ka muna dito mga kapatid. Ito. Karga na tayo. Uh, stick. Tapos, ice cream.
Okay. Dalawang beam. Isang putol. Trabaho ko para makaipon, pambili ng helicopter. Okay. Yung sasakyan ko. Hindi ko pa maayos. Okay. Diba? Alright. Okay, ito lang muna. Lamig pa. Kakatin ko na rin yung ano, langgam. Kasi nakaraan, tinalian ko yung switch tapos yung kaya lang, may naputol ako dyan. Ito, diretso yan. Gawa na tayo ulit. Wala nang <clears throat> hagdan, wala nang rep. Kaya bilisan natin ito magawa. Oh, snack muna. Alright. Snack muna.
Tayo pupunta sa ano. Ayan, subo muna tayo. Tapos na, Rambo, God bless all. Thank you for the video. God bless. Ayan, so, balik na tayo sa harapan. Dito naman tayo sa harapan. Natin. Sagot din yung ano. Hindi man lang maka, ano, tagilid. Ano ako naglalaga dito? Buhay na buhay. Oh. Solid. Hindi yun nandun sa loob. Yan, nandun sa loob. Hindi na ano. Kaya, uh, tapos na rin dito. Nilinisan ko na. At uwi na tayo, mga pahinga. Alright. Yan, yung dumi. Okay. Taas muna tayo. Unang-una, papasalamat ako at uh, malinis po yung trabaho natin. Part-time. So, dito na po tayo sa bahay. Di off bukas. So, pasyal-pasyal tayo. Walang ano eh. Walang hagdan. Dapat uh, magpinta sana ako pero walang ano eh. Walang hagdan na malaki. Ayan. Ito muna tayo. Meron akong kasamang matanda. Kapatid ng amo namin.
Yan po yung mga pusang ano. Maymay! Maymay! What happened? Are you hungry? Alright. Snack? Snack eh? Come on. Come on, come on, come on. Bibigyan ko ng snack yung ano, mga pusa. Ito. Yan. Oh, pellets. Yan, ganun mo lang. Bato mo dun sa... Yan, bahala sila dyan. <laughs> Yan, ganyan ang gusto nila. They love like that. You put in, if you put in the bowl, they doesn't want it, so you have to throw it.